Bali, magpapamerinda po tayo sa nag uh, susuyod. At kasalukuyan po tayo nagpapatubig sa ating bunubon at nagpapatartar. Ngayon ay bibili si kuya natin ng kambing. Bali, tatlong kambing po yung kan kanilang kanyang bibilhin. Kasama natin si Cloud at saka yung at saka si kuya.
Tito, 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 look at the ducky.
Taki saan?
Deer.
Hi!
Ducky ng kalabaw. Tita, you found it.
Dito ta magna.
Sa kanlang ti makamunam, no kasano ti pamayam.
Ah.
<laughs> Hindi tayo ma-expert nga ko ah.
Buhok na sigurado ata nga napintas ti na karne na.
Eh, ito kayang kalding dito.
So pagkitam ti napintas di ti linob ti kan na kasi sa kita buhok na ta.
Uy, ito na yun. Hmm.
Ay, sa atin ang pili ah. Ay,
La.
Ata natural na ito galugin.
ang gaduga ang kalding yun ah.
Hindi ka maglagto ate train ko ah.
Ah, galug ay kan na.
Dapat si bangat na.
Malimot na. Yung para na rin.
Hindi ko baga kon pero ate ti ating kalding ito nagbuhat ba? Tilahin na.
Kita nagpupugo kita buhok na eh.
Dito lang tayo. Dali, dali. Nandun yung kambing mo. Kambing mo yan. Bali tatlo. Kambing mo yan.
Kita ko nata, makita data, nagpintas kita ko kanada.
Wala, hindi dala.
Mata-mata na makita na silang
Agmaya atin nang. Dagiti nga kasta, kasta katakay.
ano ko na kita mas kugatan.
Ay, day tag.
Oh, mas kugatan.
Masikugatan. Hmm. Daklata kalaken.
Ayan, kambing mo, Cloud.
Hindi mo bang gamitin sa partida na eh, pre?
Pwede. Kahit pa lang eh, kaksako nila mamagaan.
Ayan, bali tatlong, yan po yung kanilang napili ni Kuya. At yan po yung magiging kambing ni Cloud. Cloud no? Opo. Tayo na.
Naglugi ka sa dakkel. Dakkel magkandata. Dadakkel dan ti piano data tatakkel so. Kasadaran na di pagkapit.
Halika. Ayan, bali magmimerinda po tayo ng halo-halo.
Kain. Kain tayo ng ice candy. Ano ba? Kain tayo ng hotdog.
Kain po tayo guys. Kain po tayo, no?
Hmm, ito.
Mano ka
Depende kanya, mabingi ka na yung busog. Oy, kahit mag-diabetes si busog mo.
Ah, ah! Kain mo.
Dua.
Kain mo eh.
Ito na.
Sarap. Sarap, yummy.
Yeah. That's working.
Eh, nilakay na eh. Tag twenty laang, uh, pampalamig, may isang malukungan. Gasto iti presyo lang iti barbaryaw. Tag twenty, mabsog ka. Hmm.
Hmm, ito na yung kanding ni Cloud.
Cloud, oh, yung kambing mo, ang lalaki oh.
Allah. Allah. Lalaki ng kambing ni Istan pala eh.
Dracula niya.
Amo niya ang may bata nga tag tatlo-tatlo?
May lahi siya. Tatlo-tatlo.
Buntis na ni tanan.
Ang kaniyang buntis sigurado. Pero kanina ako na ni, nalaisan na. Dito ka, dito ka.
Iya dere.
Diba? Ah.
Dagko ang kambing nila no. Dagko ang kambing nila ko yan oh. Tatlo-tatlo pang anak.
Kaya pag pumatay, sigurado napabo na.
Dini. Jay, pagsiglo tayo sa nung yaw, Jay. Hindi ka ba dyan? Ha?
Balan mo ang katambok sa bes kay ang siya ng iya nga ano ari oh.
Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng bunubon o binhi sa bawat kahon ng ating taltalon. Lalagay na po natin yung dapog natin. Bali yung binhi po natin ay gaya ng sinabi natin ay two two four yung ating binhi dito. Ngayon ay yung mga kasama natin, nababalitaan ko kung karamihan talaga ang two two four o di kaya ay Zamboanga. Katapos po natin ma mailagay lahat ng ating binhi ay magbabawas po tayo ng tubig sa bawat kahon ng ating bukid. At ito na po yung ating tinamnan ng duckweeds dahil wala pa tayong nakitang asula. So pansamantala ay duckweeds muna. Bali bukas na po yung ating schedule ng ating pagpapatanim dito sa ating taltalon. Ito na po yung ating solid na pilapil. Talagang pinataas po natin siya para kung magpatubig tayo ay maganda po yung ating pagpapatubig at hindi po siya basta-basta na uh, atakihin ng in mga insekto. Yan. Bali yung kuwan natin ngayon, yung ating mga karuba, kapitbahay ay kasalukuyan po sila na nagtatanim ngayon. At dito sa kabila, si uncle natin na matagal na pong nakapagtanim. Na po yung ating bunubon. Yan.
Yung iba hindi po natin nabantayan kaya nagka lumutang. Medyo na damage po siya, pero kaunti lang. Pero yung hindi po natin inaasahan, yung mga itik natin ay pumunta dito sa bunubon. Kaya medyo malaki po yung kanilang nasira. Pero hindi naman lahat, kaunti lang po. Ngayon po ay maghihila na po tayo. Lalagay po natin dito sa kabilang kahon.
Hindi mo pina...
Now,
Kuha ko tanong na na, nagadalan mo.
patsanagdam naman ng may kwata yun ah. May waras tayo mamin, patsanakon.
Ayo gid ang bata nga gamay.
Patay ng duck.
Patay yung dak.
Patay ng duck.
Ah, di, hindi mo ko okra. Pabang mo piyo dra lang. Dali dito.
Patay yung dak. Puro dyan.
May mag-farmer man siya.
<laughs> Magluglog. Magluglog ka man dito, Cloud.
Gusto naman mag-farmer.
Farmer.
Ang kala nyo yung jay. Awan tinatingan.
<laughs> Nagsiga ka mo mga napantitaltalo, nakakroks ka pa eh.
Hoy, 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 hoy!
Tanggalin mo yung krok mo.
Hindi siya magpalapit sa akin.
Ah, isa din na sa tita Lini oh.
Hindi siya magpalapit sa akin.
Hey, hey. What? Mud. Hey, mud.
Ay, ano sabi ko sa'yo? Hindi ka mag-uwi. Punta dito?
Yeah.
Ay, dito, dali.
Nun tita oh.
I'm going to nood. Siling niya. <laughs>
Nagsidag <laughs> nagsidag tatambak kay. Takapilang lutak na nagna.
Yeah.
Hmm, sa trabaho na po. Tika nakak. Dito ko na lang sa taas oh, kay baka maraming mga bisukol diyan.
School dyan.
Bisukol. You know bisukol in English? That is called snails.
Snail.
Do you know snails die? Snail die is your foot is a sugat you.
So got you.
Hmm, sugat you your foot. Tayo na. Oh. Tayo. Doon ka na doon. Uwi na tayo. You like uh, uwi?
Yeah.
Ah, sige, uwi na tayo.
I'm going to the river.
Hmm. Hmm, huwag mo nga pa. Oh, doon na, doon na. Gawi doon. Atin lakay. Kasi na po nalpasin niya. Batit lang kanin ti madida nga nalpasin. Mm.
Net yan ah.
Alaan da di sinakulay no.
Ato pa lang ah. Dua pa lang, dua pa lang ataw eh.
Di ka ba no karkaro aja aja ibilag jo sayo ilinong no mabilagan. Lumkang mata pagkenatan.
Hmm.
Sina, puntahin mo yung manok kay bukawin natin. Bukawin mo, bukawin mo.
Yeah.
Yun o, yun o.
Sige na eh. Sige, buna bugawan.
O, diretso.
Yeah.
Sige.
Yeah.
Lakasan mo ah.
Yeah. Yeah.
Sige, sige, bukawin mo yan. Para hindi yung magkon yung palay natin.
Yeah. Yeah.
Tako.
Two.
Sige, sige, sige.
Yeah. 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 Yeah.
So, ha!
Two. Two.
Ho, ho, ho.
Yeah.
Ayan, bali ngayon po magpapamerinda po tayo sa nagtatanim ng palay.
Merinda tayo apo ti agraraap. Mabisindan. Merinda tayo now.
Nong, merinda nong. Oh, merinda!
Pare, merinda pare.
Ay na nagtangkan atararapan dat kani. Binagdakak ako.
Ayan, bali malapit na pong matapos itong ating paraap mga ka-adventure. Kabila tapos na po yun. At dito na lamang po sa tapat ng bahay natin, yung di pa po natapos.